Palakpakan po natin siya.
Si Juan na laging wala sa klase ni Sandy Gas. Hindi ko naman kailangan graduate eh. Hindi ko na nga kailangan mag-aral sa dami ng pera niyo, Daddy. Palaging katwiran ni Juan tuwing pinapagalitan ng ina dahil sa hindi pagpasok sa klase niya. Nagpatuloy ang hindi kaaya-ayang gawain ni Juan. Kahit guro niya'y pinupuntahan na siya sa bahay nila upang kamustahin kung bakit wala siya sa klase. Anak, kailangan mong mag-aral. Ang pinag-aralan ang tanging bagay na hinding-hindi makukuha sa iyo nino man, sabi ng ina ni Juan pagkaalis ng guro niya. Hindi na mabilang-bilang ang mga pagkakataong pinuntahan siya ng guro niya sa bahay nila. Ngunit talagang tamad si Juan. Mas gugustuhin pa niyang lumiban sa klase at maglaro sa computer o mamasyal kasama ang mga barkada. Isang araw, habang naglalaro ng computer si Juan at kaibigan niyang si Pedro sa kwarto niya, may narinig siyang isang malakas na sigaw ng ina niya. "Juan! Juan! Ang daddy mo!" Sabi ng ina ng batang tamad mag-aral. Inatake sa puso ang ama ni Juan. Sinundan ito ng iba't iba pang komplikasyon. Halos dalawang buwan na nakaratay ang daddy niya sa ospital bago ito pumanaw. Pati yung hasyenda na pagmamay-ari nila ay naibenta pambayad sa gastusin sa hospital. Anak, sa darating na pasukan, kailangan mong lumipat ng eskwelahan. Hindi na natin kakayanin yung bayarin sa pribadong paaralan dyan sa baryo. Malungkot ng sabi ng ina ni Juan sa kanya. Naghirap silang mag-ina. Maraming pagkakataon na kinailangan ni Juan na pumunta sa paaralan na walang laman ang tiyan o ang bulsa niya. Doon niya napagtanto na kung sana eh nag-aral siya ng mabuti, eh graduate na sana sa kolehiyo at makakatulong na sa ina niya. Ako po si Ferry Krisa M. Bernales sa ika-anim na baitang.